Isa si Melai Cantiveros sa mga pinakamahusay na host sa telebisyon ngayon. Matatandaang nagsimulang maging co-host ni Melai noon kay Kris Aquino sa Kris T V. Nagsimula naman ang pagiging ganap na host ng komedya sa Magandang Buhay noong twenty sixteen. Malaki ang pasasalamat ni Melai sa lahat ng kanyang natutunan kay Kris upang maging magaling na host. Sobrang dami kong natutunan kay M S Kris. Lahat yung English-English, saka the way yung technical na mga hosting, sa kanya ko natutunan. Sobra akong proud talaga naman kay M S Kris ko pa natutunan. Hindi basta-basta, paglalahad ni Melai. Minahal na ng aktres ang pagiging host. Ne-enjoy umano ni Melai ang trabaho lalo pat mayroon ding mga natututunan mula sa kanyang mga nakakausap sa iba't ibang programa. Noon para lang sa sweldo. Ngayon na-enjoy ko na siya. Naging career ko na siya. So, thank you, Lord, at ipinaramdam niya sa akin itong feelings na ito. Ang gusto ko sa pag-host yung malalaman mo at mai-inspire ka sa buhay ng guest mo. Yun ang pinaka-the best sa akin. Kasi no man is an island. So kapag nalaman mo yung kwento nila na napagtagumpayan nila yung problema, doon ko nararamdaman na ang sarap pala mag-host. Marami ka pang matututunan, mas marami kang makukuhanan ng inspiration at marami ring mai-inspire sa'yo, paliwanag ng komedyana.